Ozone Disco Tragedy, Ang Gabi ng Apoy at Bangungot sa Quezon City. Ito ang gabing hindi kailanman malilimutan sa kasaysayan ng Pilipinas. Ikalabing walo ng Marso taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, isang gabi ng sayawan, kasiyahan, at pangarap para sa halos dalawang daang kabataan. Pero sa loob lang ng ilang minuto, nagbago ang lahat. Ang Ozone Disco sa Quezon City ay naging isang silid ng apoy at sigaw. Isa itong trahedyang umani ng isandaan at animnapu't dalawa na buhay. Isang totoong bangungot. Isa sa pinakamatinding sunog sa kasaysayan ng bansa. Chapter isa, Ang Disco sa Timog. Ang Ozone Disco ay matatagpuan sa South Avenue Corner Timog, Quezon City. Isa itong paboritong tambayan ng kabataan, lalo na ng mga bagong graduate at estudyante. Noong gabing iyon, may graduation party ang isang grupo mula sa Jose Rizal University. Nagsimula ang programa bandang alas otso, at unti-unting napuno ng saya ang buong dance floor. Pero ang hindi nila alam, ay kulang sa fire exit, sira ang ventilation, at marami sa mga pintuan ay nakalock sa loob. Chapter dalawa, Ang Unang Usok. Bandang alas onse, may naramdaman na ang ilang staff na mainit ang paligid. Amoy sunog na plastic, pero inakala nilang lighting equipment lang. Pagpatak ng alas dose, biglang may umalinggaso na makapal na usok mula sa kisame. Isang tunog ng sumabog na wire. Isang iglap, nagdilim ang dance floor. Nagsimula ang sigawan. Ayon sa survivor na si Joanna, "Hindi ko na makita yung katabi ko. Lahat nagsisiksikan papunta sa pinto." Chapter tatlo, Ang Gabing Naging Bangungot. Habang sinusubukan ng lahat na tumakas, nadiskubre nilang hindi bumubukas ang front door. Ang ilan, nagtangkang lumusot sa maliit na bentilasyon.
Pero napakakipot. May mga tumalon sa sound booth. Ang iba, nadapa at nadaganan. May mga magkahawak kamay na hindi na nakabangon. Umabot sa four hundred degrees Celsius ang init sa loob. Natunaw ang ilang bahagi ng kisame. May mga biktimang natagpuang nakayakap pa rin sa isa't isa, habang ang iba'y sa sulok na lang nanlumo. Chapter four. Ang mga nakaligtas. Isa sa mga nakaligtas ay si Dennis, labing-walo anyos, na nagtangkang sirain ang pintuan gamit ang kanyang sapatos. Nawalan ako ng sapatos, halos hindi na ako makahinga. Nakalabas ako dahil may sumisigaw na dito. Ilang waiter, kahit sagwang sugatan, ang nagbalikan para magbukas ng side exit. Sa kabuuan, isandaan at animnapu't dalawa ang nasawi. Karamihan ay mga estudyante at kabataan, siyamnapu't lima ang sugatan. Halos lahat ng biktima, nasuffocate, nasunog, o nadaganan. Chapter lima, Hustisya at Ganita. Matagal bago umusad ang hustisya. Inabot ng halos dalawampung taon bago nahatulan ang mga may-ari ng disco. Ang kanilang parusa, probation lang, at pinababayaran ng danyos. Nagluksa ang buong bansa. Tuwing Marso, binabalikan ng mga pamilya ang lugar. May ilang kandila, ilang bulaklak, ilang pangalan, na inukit sa dingding ng alaala. May mga kwento ng multo. Mga aninong sumasayaw pa rin tuwing hating gabi. Mga sigaw na tila nakakulong pa rin sa nasirang club. Ang Ozone Disco ay hindi lang lugar ng kasayahan. Isa na itong bantayog ng kapabayaan, ng kabataan na hindi na muling makakauwi, at ng kasaysayang dapat hindi malimutan. Ito ang gabing ang apoy ay hindi lang sumunog sa katawan, kundi pati sa alaala ng isang henerasyon. Aswang After Dark, totoong kwento, tunay na lagim.